Sabi ni Madam Wakwak, Ate Charing, lami kaayo ang manok sa J R Native Chicken, promise. So there you go guys. Ito na po ang manok ng native, native manok sa J R Native Chicken. Tara, puntahan natin. Let's go. Lapit na kami sa J R, so kailangan nakamask ako. Kasi hindi ako hindi ako kumpiyansa kahit dito sa amin, kahit probinsya. Kasi mahirap na. Mas mabuti na na better safe than sorry. So kailangan ko talagang magmask. At ah, hindi lang hindi din naman ako palaging lumabas. Lum- lalabas lang ako pag may importanteng ah, pag may importante akong pakay doon. At ngayon, importante yung pakay ko doon. At syempre, i- isa side trip ko na lang din yung ah, yun nga, yung native chicken na gusto ni Madam Wakwak. Okay? So yung J R, malapit lang din yun sa Doko-Doko. Doko-Doko is yan yung pinakasikat na ah, nagluluto ng native chicken dito sa amin. So, that is the Doko-Doko yan dyan. Magkalapit lang sila, Doko-Doko, Nora's Food Park, ayan po, that, yan po yung Doko-Doko. So yan, ang Doko-Doko, yun yung pinakasikat sa amin. Tapos, doon is, sa kabilang banda din, ay buyon sa Doko-Doko is Nora's Food Park, yung yellow. Masarap din yung ano nila sa Nora's. Ang masarap sa Nora's Food Park is kambing nila. And then in front, yeah, that is the Nora's Food Park. And then in front of Nora's Food Park is the Doko-Doko. So this is the Doko-Doko portion. Ah, Doko-Doko, sorry, J R. <laughs> J R pala. So ito yung J R. So dito ako bibili. Ito po, ito po ang J R Native Chicken. Bisaya nga manok, inato nga luto. Malapit lang din dito yung Nora's Food Park, nasa ta-, nasa kabila lang, at yung Doko-Doko. Pero mas gustuhin ko na dito sa J R kasi masarap din yung native chicken nila. Okay, let's go and papasok na tayo. Tara, come on inside. Welcome to J R Native Chicken. Ang tawag niyan, roasted. Bakit nagiging yellow yan? Kasi nilagyan yan ng atsuete. Ah, nilutong atsuete. Kasi pag hindi lutuin yung atsuete, may amoy. Kaya yun, niluto yan na atsuete. Got that yellow. Okay, so ayan. Masarap ang native chicken pag may atsuete. Kaya, what are you waiting for? Punta na sa Catmon and kain pa ng native chicken. Diba?
Ito yung outside dining area ng J R na malapit sa dagat at kadalasan pag si Madam Wakwak ay pupunta ng Catmon, noong hindi pa tapos yung bahay ko, dito ko siya dadalhin. Ilang beses ko na siyang dinala dito dahil maganda dito ang ambience, lalong-lalo na pag umaga kasi napaka-presko yung hangin galing mismo sa dagat. Okay? And then, yes, maganda dyan. Pwede ka namang mag-request sa J R na doon, pwede niyong ipabook actually yan. O na dyan kayo kakain, lalong-lalo na pag marami kayo. Dadalhin nila dyan yung pagkain ninyo. Kaya, pag nandito kayo sa Catmon, hindi lang naman J R. Meron ding duko-duko, meron pa doon na uh, Catmon Native Chicken, and then meron din um, Nora's Food Park. So ito yung, babalik na tayo sa main dining ng J R. Ito po yon kung saan dito naka-display yung mga pagkain. So yun ang J R Native Chicken. So malapit, magkalapit lang talaga. Dito sa Catmon, masarap lahat yung mga native chicken na luto ng mga iba't ibang native chicken restaurant dito. So depende sa inyo kung anong panglasa ang patok at swak sa mga dila ninyo. Basta ako, kahit saan ako dito bumili, masarap. Pero yun nga, si Madam Wakwak, gusto niya ang timpla sa J R. Pero anyway, gagawa ako ng experiment kasi uh, basta gagawa ako ng experiment soon. Kasi nga si Madam Wakwak is into a restaurant business din naman sila sa Dubai. And then yung kanilang kanilang ano doon is chicken. So alam niya. So dito sa Catmon soon, pag meron akong time at uh, babalik dito si Madam Wakwak, bibili ako ng, magpabili ako sa kanya ng mga dito lahat ng mga restaurant dito sa amin, bibili ako ng mga yung mga same na putahe ba, tapos ipapatikim ko kay Madam Wakwak and then pahuhulaan ko sa kanya kung sino sa mga putahe na uh, inihanda ko for her ang pinaka nagustuhan niya. So yun yung mananalo at i-reveal natin kung anong name ng restaurant ang gusto niya. Okay, so that will be my plan, pero I don't know when. Kasi nga, uh, Madam Wakwak is very busy with his flying career and soon to be, mag-retire naman din siya and maybe mag-focus siya sa kanyang resort din, or I'm not sure. Hindi ako sure. Kasi meron din siyang, meron siyang beach resort sa Bohol. And I've been there uh, before the pandemic. I, I, I guess that was nineteen nine, uh, two thousand, two thousand nineteen. Okay, so that's it. Thank you so much. So at least binigyan ko kayo ng idea, no? Bye! Ting sa inyong bahay para magiging parang bagong-bagong luto din yung manok na binili nyo kahit saan. Or yun nga, yung binili ko doon kay J R Native Chicken ay pwede nyong i-steam. Ah, di ba? So i-steam ninyo para ma-feel ninyo ang freshness pa rin. So that's it. Steam mo lang siya. Steam mo lang siya basta depende sa'yo kung uh, hanggang ilang minuto. Basta magiging tender. Alam ko tender na tender na yung meat niya eh. Pero yung ano ba, yung parang bagong luto na mafe-feel mo na i-partner mo siya sa kanin para ma-feel mo yung real native chicken goodness. Real Catmon native chicken goodness. Thank you so much and God bless.